Barangay Frontline Workers, sa mamamayan po ng Barangay Bantad, magandang tanghali po sa ating lahat. Yan, magandang tanghali din po para po sa ating minamahal na Municipal Mayor, Honorable Army de la Cruz Carrion. Kasama po ang ating pong mga konsehal, Konsehal Francis Isko Jacinto, Konsehal Tino Manrique, at ang ating pong minamahal na Municipal Vice Mayor, Honorable Mark Anthony E. Senyo. Kasama din po natin ang isa pang konsehal, Konsehal Chip Manguera at Konsehal Wilson Mabuti. Yan, sige po. Sa pagsisimula po ng ating programa, inaanyayahan ko po na ang lahat ay magsitayo para sa isang panalangin po na pangungunahan po ni Kagawad Maridet Deres.
Salamat po sa tanghaling ito, sa biyayang matatanggap po namin, sampo ng aming mga kabarangay. Nawa po ang mga taong nasa likod nito ay bigyan niyo pa po ng mga magagandang biyaya at mahabang buhay para makapaglingkod pa po ng marami sa aming mga kababayan. Maraming salamat din po at kami po ay inilayo niyo sa kalamidad na nagdaan at ito po ay pinapagpasalamat namin at
Yon, maraming maraming salamat po. At para naman po magbigay ng kanyang mensahe ng pagtanggap at inspirasyon, tatawagin ko po ang leader po ng Barangay, uh, Barangay Bantad, Kapitana Erlinda E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Sa ating minamahal na at ginagalang na Mayor, Mayor Armi D C Carrion, sa ating sariling ating si Vice Mayor Mark Anthony Senyo, minamahal kong kabarangay, magandang tanghali sa inyong lahat. Sa sa ating sa ating sangguniang sa ating sangguniang barangay at sa ating kabarangay ay inaabot ko ang aking tausong pasasalamat sa magang paghandog sa atin ng, ng ating mahal na mayor. Maraming po salamat, Mayor. Sa inyong lahat, maraming salamat. Maraming po salamat sa inyo.
Yon, maraming maraming salamat po, Kapitana Erlinda Senyo. At bago po mag, uh, magbati ng kanilang kani-kanilang mga mensahe, uh, uunahin ko na po ang pangalawang punong bayan po natin, ating pong tinatawagan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat sa ating uh, tagapagpakilala kay Jensky. Kumusta po mga mahal ko mga taga-barangay Bantad, Sitio Bantauyan? Dali na po po kayo. Ako, ipagpaumahin po ninyo, anim na isang barangay po ang pinuntahan po namin. Siyempre, ang bumubuo ng, ng bayan ay anim na isa. Kami po'y nakaapat na barangay na po ngayon. Ano po? Pero, siyempre naman po, ang mga taga-barangay Bantad, Sitio Bantauyan ay mga maunawain yan. Tama po. Mayor, ipagpaumahin po ninyo sapagkat karamihan po dito sa Barangay Bantad, Sitio Bantauyan ay ang mga kabarangay po namin ay talaga pong karamihan po yung mga government employee po. Kaya sila lamang po ang ating pong mga mga naratnan po dito sa Barangay Bantad. Pero nakita naman po natin ang suporta ng Barangay Bantad at Sitio Bantauyan sa liderato ng ating butihing Mayor Armi de Cruz Carrion ay hanggang doon na lamang. Maraming maraming salamat po. Para naalala lang po natin, anim na buwan po na nakalipas, sinuyo po namin kayo. Pero ngayon po, nakita naman po ninyo kung ano po ang bunga ng inyong pagtitiwala sa amin, sa Team Carrion po. At ipinanalo po ninyo ang Team Carrion. Maraming maraming pong salamat. Siyempre, pagpugay po muna natin sa Sangguniang Barangay, sa aking uh, nanay, kaya Kapitana Erlinda Isenyo, sampo ng kanyang mga magagaling at talaga may sipag na mga kagawad sa pangunguna ni Kagawad Romel Mascareñas. O, oh, binanggit ko yung pangalan mo ha. Malapit na ang uh, barangay election twenty twenty-six po. Mga may sipag mga kagawad, mga frontline workers, nandirito. At siyempre, kasama po ni Kuya Mark Senyo ang ating napakagaling at napakaganda ang ilaw ng lalawigan ng Marinduque. Bayan ng Boac. Palakpakan po natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Pahaging palaang po yun. At kasama po ng twelve Sangguniang Bayan, ang ating mga may sipag na konsehal sa pangunguna po, Barangay ang una, kay Chief Konsi Manggera, ang ating pong kapit barangay dito sa Barangay Bulasnin. Andito rin po, ang taga Barangay Bantad din po, ang napakabuti, napakabuting konsehal, Konsehal Wilson Mabuti. At kapitbahay din po naman natin sa Barangay Tampos, ang matinong konsehal, Konsehal Tino Manrique. Ang panganay na anak ni, Cons ni Mayor Armi de Cruz Carrion, ang nagtataguyod ng Isko Lar, Isko Supplies sa mga bata, Konsehal Isko Jacinto.
Mga kabarangay, maaga po ang Pasko dito sa Barangay Bantad, dito sa bayan ng Boac. Sa pamamagitan po ng handog pasasalamat ng pamahalaang bayan sa pangunguna ng ating napakagaling na punong bayan, sa kanya pong pagsisinop sa kaban ng ating bayan, talaga pong hindi po niya nakakalimutan na maglaan ng pondo para po sa pamaskong handog na may haplos ng pagmamahal. Palakpakan muli natin Mayor Armi de la Cruz Carrion. Sapagkat inaalala niya po lagi ang bawat pamilyang Boaqueño na hindi siya papayag na tuwing darating ang kapanganakan ng ating Poong Jesucristo, dapat ang bawat pamilya, tanda po natin, ang bawat pamilya po ang ibinibigay, meron pong pagsasaluhan ngayong darating na Kapaskuhan. Kaya ang hiling po ni Kuya Mike sa ating Panginoon, nawa po tayo po dito sa Barangay Bantad, Sitio Bantauyan, ang bawat pamilya po ay buo at ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman araw-araw. Kaya huwag po natin kalimutan na tayo humingi ng awa at pasasalamat sa ating pong lumikha. Kaya muli po ang aking pong pagbati sa inyo ng isang masaganang at maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mga mahal ko, mga taga-Barangay Bantad, Sitio Bantauyan.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating pong napakagaling na Municipal Vice Mayor, Honorable Mark Anthony E. Senyo. At ngayon naman po, maririnig na po natin ang mensahe po mula sa leader na tunay na nagmamalasakit at walang sawang nagsusulong ng kapakanan ng bawat pamilyang Buwakenyo. Isang punong bayang masipag, may malasakit at may matatag na puso para sa tao. Ang patuloy na nagbibigay daan sa mga programang nagbibigay po ng pag-asa, lalong-lalo na po ang ginaganap po natin ngayon, ang pamilyang uh, Buwakenyo Program, ang Pamaskong Handog po. Uh, akin pong tinatawagan ang ating pong ina ng bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming maraming salamat sa ating napaka binatang binata na tagapagpakilala. Binatang gupit po yan. Sino po ba ang ah, dalaga o balo? Meron? Meron po, dalaga, balo. Pwede, pwede. Ang ating Barangay Affairs, Jensky, palakpakan po natin. Siyempre po, sa aking talagang ina na rin, talaga namang uh, kita ko naman po ang pagmamahal nila sa akin. Ganon din po ang pamilya Senyo. Hindi na po iba sa akin to. Palakpakan po natin ang ating uh, punong barangay, Erlinda Senyo. At sa kanya pong mga kagawad na narito sa pangunguna po, oo, ng ating kagawad, Kagawad Romel Mascariñas. Ganon din po si Kagawad Enrico Mariposque.
Kagawad Maridet Deres, Kagawad Alicia Maalindog. Maalindog talaga. Kagawad Jeanette Monchano. Kagawad Adrian Malapad. Kagawad Rodel Ricaflanca. At syempre, S K Chairperson, dito po kita magka-picture. S K Chairperson, opo, Gilbert Musnit. Nasaan? Ang ating magandang barangay secretary. Andyan ba si Christina Halos? Ayan. Andyan din po ba ang ating barangay treasurer, Connie Montiguado? Ayan. Monti, Monteagudo. I'm sorry. Matanda na. Walang salamin. Yes. Ay, thank you. Salamat po. Oh, yan po ano ang bumubuo po ng uh, Barangay Bantad. At syempre, sa lahat po ng aking mamamayan dito po sa Barangay Bantad, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Well, oo. Talaga namang late na late na. O pasensya na po, ano? Hindi pa po kayo nanananghalian. Hindi pa rin po kami nanananghalian. Dapat may ginayak pong tanghalian yan. <laughs> Opo, no? Pasalamat po sa inyong uh, napakainit na pagtanggap. Siyempre, oo, sa aking kaagapay, opo, sa aking katuwang, lalong-lalo na po sa pagmamahal at paglilingkod sa bawat mamamayang Buwakenyo. Nag-iisang gwapo, nag-iisang makisig. Oh, wow. Opo. Nag-iisang vice mayor sa bayan ng Boac. Walang iba kundi po ang ating minamahal, Kuya Mark Senyo. Palakpakan natin. At syempre, sa aking pong mga twelve sanggunian na narito, walang iba. Umpisahan ko na po doon sa aking kasama since two thousand seventeen. Laging uh, yung aking mentor na yan ay napakarami naman pong naidulot na talagang talino sa inyong uh, punong bayan. At kaya nga po, ako siya, siya ay kinumbinsi ko para lumaban bilang isang konsehal dahil alam ko po na makakapaglingkod ng tama. Laging barangay ang una kay Konsehal Manguera.
Opo, andito rin po ang mga mabubuti. Nasa sinapupunan pala ang ng kanyang inay mabuti na. At alam ko po, mabuti ang kanyang gagawin, lalong-lalo na sa paglilingkod sa bayan. Walang iba kundi po si Konsehal Wilson Mabuti. Siyempre, hindi niyo makakalimutan yung bagyo, no? Nung isang linggo. Kasama rin po natin ang ating minamahal na konsehal, Konsehal Tino Manrique. At sa iba pa pong mga konsehal, Konsehal Sito Laylay, Konsehal Mascariñas, at si Konsehal, uh, andyan po ang ating uh, presidente ng barangay, uh, presidente ng Liga, Konsehal Donna Miraflor, S K Federation, uh, Mark Hayat, at uh, sino pa ba? Uh, yes. Lahat po ng twelve sangguniang uh, konsehal. Pasensya na, medyo pagod na. Well, kasama rin po natin ang ating mga, syempre, oo, mga empleyado. Tingnan niyo ang gaganda kahit pagod na. Andyan po ang ating empleyado ng M S W D. Andyan po si Ma'am Soray. Andyan din po si Ma'am Olympia. At sa lahat po ng kasama ko na mga uh, <clears throat> empleyado ng munisipyo. Dadalian ko na lang at ako'y mabati laang dahil alam naman po natin ito'y ginagawa taon-taon. Tama po ba? Sino po nakakaalam kung ilang taon na itong ginagawa? Walong taon na po natin ginagawa. Hindi pa man po ako ang inyong punong bayan, tayo po ay may pamaskong handog na since two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. At ang ating pamaskong handog ay nung una pa po ay ito ay galing sa aming pamilya. Tama? Pero ngayon po, by year twenty twenty-four, ito po ay isang ganap ng batas. Isang ordinansa. Isang ordinansa at ligasiya na iiwanan ng inyong punong bayan. Bagamat ako po ay patapos na ang tatlong termino, tapos na po ako sa twenty twenty-eight, itong ordinansa na ito ay isa sa katuparan po ng kung sino man po na uupo na mayor. Dahil ang ordinansa pong ito ay kailangan tuparin nila. Kaya nga po, tinatawag kong isang ligasiya dahil alam naman po ninyo nung una pa man ano ang aking kagustuhan. Ang bawat pamilyang Buwakenyo ay kahit paano may pagsasaluhan. Mayaman man, may, uh, ibig sabihin, lahat po, everyone. Oo, wala po tayong pinipili dyan. Kaya this time, opo, ipagpasalamat po natin sa aking uh, talagang katuwang. Dahil kung hindi rin po sa kanya, hindi rin po magkakaroon ng isang ordinansang ganito. Kaya palakpakan naman po natin ang ating Vice Mayor at ang twelve Sangguniang Bayan. Opo. O, yan po ay talagang para sa inyong lahat. At syempre, mamaya, kayo po ay aking inaanyuyahan.
Para po sa aking SOMA, State of the Municipality Address, ngayong alas tres ng hapon. Para mapakinggan naman po ninyo ang aking mga accomplishment. Siyempre po, katuwang ko ang ating twelve sanggunian. At pagkatapos po nun, iisa-isahin natin kung ano na po ang nagawa at gagawin pa. At pagkatapos, isang kasiyahan naman po ang gaganapin sa plaza kasi bubuksan na po natin ang pinakamagandang Christmas tree sa bayan ng Boac. Yan, lapit lang yan. At syempre, ang theme po natin ngayon ay ano? Christmas Around the World. Diba? Mamaya makikita niyo yan mamayang gabi, no? Kaya inaanyayahan ko ang lahat. Pagdating naman po sa kapiestahan, anong araw po ba ang piyesta? December eight, tama si nanay doon. Pero tayo po ay, uh, ang activities natin hindi po da, katulad ng dati. Dahil meron pong executive order na galing po sa ating Pangulong Bongbong Marcos, opo, at sa D B M na bawal pong gumastos ang kaban ng bayan. Kaya nga po, dahil tayo po ngayon ay nasa state of calamity. Buong Pilipinas yan. Bagamat hindi po tayo tinamaan ng mabigat na bagyo, pero ang inyong punong bayan, kami po ng ating Vice Mayor ng twelve Sanggunian, ay nagkasundo-sundo na ang pera pong nasa Gender and Development Funds at ganun din po sa agrikultura na naiiwan pa, ito po ay ipamamahagi natin sa ating mga mamamayan na nasalanta po ng Bagyong Tino at Uwan. Yun po yung mga nawalan ng bubong, yun po, yun po yung namatayan ng hayop, at pagdating naman po sa agrikultura, yung pong mga pananim na nasira, bibigyan po natin ng tulong. Instead na gagastusin po natin sa activities natin ng December eight, pero wag po kayong mag-alala. Dahil meron din po tayong ganap na drum and lyre. Ang ating mga kabataan, ang ating mga estudyante ay matugtog po sa kalye. Oo, sila po aabigyan na lang natin ng token, pero wala po muna, wala po muna tayong uh, pa-contest ngayong taon na ito. At ang bawat isa po, sa pagka pinagkasunduan namin ng ating Vice Mayor at ng twelve Sanggunian, ay inaanyayahan po namin. Everybody po is welcome. Sa darating pong December eight, ayan po ano, lahat po kayo ay pwedeng mananghalian sa Casa Real. Ayaw nyo ba yun? Bonding tayong lahat. Bonding everyone there, no? Yan po ang nangyayari. Instead na mamimiesta kayo sa iba't ibang lugar, meron po tayong konting handaan sa Casa Real. Yan. Opo. Lahat po yan ay welcome. Gusto niyo po ba yun?
Ay, ayaw ata. Gusto niyo po ba yun? Ah, salamat po. At gusto niyo ng marites kahit sandali lang. Ayan, talagang gusto nila yon. Gusto niyo ng marites. Basta marites, ayos na ayos eh. Kasi martis na yun eh. Di ba? Okay. Di po ba, alam naman natin na matagal ng pangarap ng inyong punong bayan. Di ba? Ang tagal na nun. Pinapangako ng pinangangako. Ang sabi, yang naman ating uh, punong bayan na yan, fake news yan. Sabi niya, alam niyo po, sa totoo lang, ako po mismo nalulungkot nung hindi po iyan talaga nagkaroon ng katuparan. Ako po mismo nag-isip na sabi ko, siguro hindi na matutuloy. Dahil ako po umaasa lang sa Panginoon. Naasa po ako na kung ano po yung kagustuhan niya, siya po yung mangyayari. Lahat naman po ng bagay, lahat po na nangyayari sa buhay ng tao ay may kadahilanan. Tama po ba? Lahat po yon. Kaya nga this time, ako'y tuwan-tuwa at sabi ko nga sa Panginoon, maraming salamat. Maraming salamat sa blessing na binibigay mo sa bayan ng Boac. Dahil ito po ay blessing sa atin. Ang ibig sabihin lamang po nun, ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Yan. Ano po ba yun? Ayan. Yan. Magkakaroon na po ng groundbreaking ngayong November twenty at ang ipinangako po nila sa akin, ito daw po ay matatapos ng apat hanggang limang buwan. Kaya bago po magsimana Santa, may Jollibee na po sa bayan ng Boac. Ayaw niyo yun. Isa lang ibig sabihin nun. Ano po yun? Isa lang ang ibig sabihin. Nay, anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin po nun, ang bayan ng Boac ay progresibo. Ibig sabihin po nun, naunlad tayo. Bakit kanyo? Siyempre, hindi naman po mag-i-invest ang mga investor na yan kung sa tingin nila hindi maunlad ang bayan natin. Kaya nga ako'y tuwan-tuwa dahil ito rin po ay isang napakalaking oportunidad. Opportunity to everyone, sa mga lahat po ng walang hanap buhay. Kung maaari lang nga, pati senior citizen tanggapin nila eh. Diba? Magkaroon po ng hanap buhay. Yun po yung aking iniisip. Dahil kaya nga po, yung pong mga qualified na empleyado ng, uh, ng Jollibee, isa lamang po ang aking hiniling. Ang hilingin ko po, sa bayan ng Boac lamang manggagaling ang bawat empleyado ng Jollibee. Yan po yan. Ha? No? Kaya, yun po yung marites ko, no? Kaya, isa pang marites, oo, sa December eleven, yun naman po ay kasalan Bayan. O, sino pa po ang di nagpapakasal dyan? Taas ang kamay. Gustong magpakasal, libre. Libre ang handa. Ano? Nay, sinong balo? May balo ba dyan? Ha? Ihahanap ko na ng kapartner. Ayun, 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 ayun. O, diba? Sa December eleven po ang Kasalang Bayan. Pagkatapos naman po nung Kasalang Bayan, mahaba-haba po ang gabi. Dahil ang inyong punong bayan ay uh, talaga namang kung, uh, sabi ko nga eh, every December thirteen, ano po ba yung December thirteen? Birthday daw po. Diba, naghahanda ako at nagpapakain ako. Pero this time, ang gagawin ko naman po, instead na ako ang regaluhan, ako po ang magreregalo sa ating mga mumunting anghel para po sa kanilang Pasko. Nang sa ganon, sila po ay may mga bitbit na laruan paglabas, paglabas po at pagkatapos ng Kasalang Bayan. Mga mumunting anghel naman naman po natin ang bibigyan ng kasiyahan ngayong darating na December eleven. Yan po ang ganap ng December eight and December eleven. Yun lamang po. At tayo po'y mananghali na. Malapit na po. Mamayang alas tres, aantayin ko kayo hanggang alas sais. Magkita-kita po tayo sa Casa Real at bubuksan na po natin ang pinakamalaking giant Christmas tree. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sampu po ng aking pamilya, ako po ay bumabati ng maagang maligayang Pasko at maligong bagong taon. Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. Sana may boses pa ako mamaya.
Ayan, sige po. Ah, bago po tayo tuluyang mag-distribute po ng ating mga goods, isang picture taking po muna with Mayor, ang ating pong Municipal Vice Mayor, kasama po ang ating mga konsehal. And sige po, tayo doon po tayo sa mga nasa likod po para makita po tayo sa picture. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sige, smile. One, two, three, smile. Isa pa po, ano po? One, two, three, smile. Yan, isa po muna ang Christmas sign po. Christmas sign po para po sa ating lahat. One, two, three, smile. Yan, pasuyo na din po kami ng isang video greetings po. Ang sasabihin lamang po natin, maligayang Pasko, sulong Boac, carry on. One, two, three, maligayang Pasko! Iyon, maraming maraming salamat po sa ating mga taga-barangay Bantad, sa